walay bisan kinsang bantugang magpipinta sa larawan. Ang makahimo pagpinta na kinatibukan o makatagbaw sa unang kalikupan nga gilalik sa mga gamhanang kamot sa makagagahong. Walay bisan kinsa nga musikero ang makakumpuso og awit labaw pa sa kuro sa mga kalanggaman sa usa ka kanhi paraiso diin ang mga dahon sa ilang pagpangatagak gikan sa daghang mga kahoy ang pagpilik-pilik paubos nagatagik usab ug awit sa kabugnaw nga matapos sa dughan sa malipayon nga inhang yuta ug walay tawo nga gihaw ug masulubon nga dili hapuhapon ang dughan sa walay pagkahurot nga mabugnaw ug makatagbaw nga tubig, gikan sa usak ka hatagong tinubdan apan ang pagkatampalasan walay pagunahuna sa umaabot og pagkahangol sa bahandi sa tawo nakaguba sa gihisgutan nga kaanyag haduol na ang dili makapugngang panahon nga ang atong mga anak ug mga apo Maka saksi nga masulubun sa katapusan na lang nga kahoy nga putlunun. Sa katapusan nga layang dahon nga matagak. Sa katapusan isda nga makuha sa dagat. O sa katapusan sapa nga nahiluan sa mga hugaw sa industriya. O kitang tanan, anha pa makamatngon nga ang kwarta di ay dili makaon. Ang Center for Agricultural Productivity, Environmental Care and Countryside Industrialization kung kapiksi. Modalit kaninyo ni ining usa katak nga programa nga atong giuluhan, mga labas nga huyuhuy sa kalikupan. kalabaw nga magmando sa tibuok kalibutan ug agalon sa mga kaugmaon sa katawhan ug mga kanasuran pagagiyahi kami sa among pagbuktaw ug pagkaon ug ubang mga panginahanglan sa among mga kaigsuon ang hatagi kami ug kusog nga unta kami dili mapakyas sa among pagpaningkamot pagtikad sa yuta. Pahulami ka na mo ang imong kaalam aron kami makahimo o bagong mga pamaagi pagpadaghan sa ani gikan sa buhong nga kalibutan. Hatagi kami o gulan aron mo tubo ang among mga tanong. Hatagi kami o sa adlaw, aron mubuklad ang mga kabulakan. O hatagi kami o maanindot ng mga kapanganuran, aron kami makaani o makatapok sa mga bunga sa panahon. Pagapandungi ang among mga kaumahan, gikan sa makaguba ng mga bagyo, panalip di sila gikan sa mga lagiting nga mga kaini. Sa amo, na nga maabot ang pungkay sa among mga kinabuhi, ug musugod na usab kami sa among pagdulho, hinaot unta nga kami mo pahulay nga masayod nga pinaagi sa kahago sa among mga kamot, Among natanom ang mga liso, aron mabuhi ang mga musunod nga mga kaliwatan. Himu nga kami mupahulay, nga nasayod, nga kami nakaatiman, ug nakapangga sa bahandi sa inahang yuta. Agi og pasalamat, nga sa among mahigugmaong Diyos, ang among magahatag o giya. Ugkol ang among panahon sa kalibutan na tapos na, tuguti kami nga makiguban sa bulan o mga bituon samtang naglingkod tapad kanimo. Pinaagi sa mga bintana sa imong balay, hatagi kami o pagtugot, pagpanambo, o mutanaw paubos, aron mogiya sa mga mag-uuma nga nagpadayon sa paningkamot pagtikad sa yuta. Samtang kami matinuuron, nangaliya alang sa mga tao nga among gihigugma. Tuguti kami, nga makatagamtam og langit, diha sa palad sa imong kamot. O kami nasayod, nga kami nakahimu, pagtabang sa among mga silingan. Ansang Manga Panagwai, Mao Angmatuud, Masilao, Salarawan, Sadios. In the heart of our land where the rivers flow. Molify, stand strong with a mission to grow with hearts of gold we lead with care for the people we serve our love we share oh molify we stand as one in justice and peace our work is never done with fairness and strength we protect the weak, uplifting lives. It's the change we seek. Through the sacred tenets, we find our way in the light of truth. We shall not sway. Fairness and justice, equality for all, in the spirit of unity. In justice and peace our work is never done With fairness and strength we protect the weak Uplifting lives is the change we seek Peaceful protection we give with grace In every heart we find a sacred place families we uplift their lives we defend as responsible citizens on us they depend from the mountains high to the valleys deep. Our mission of love we proudly keep for the sick and the oppressed We take a stand, mollifies touch, to across the land. Oh mollified, we stand as one in justice and peace. Our work is never done. With fairness and strength, we protect the weak, uplifting lives. It's the change we seek. In the spirit of the Datu, we lead with might. Guided by love in the darkest night will mollify forever in our hearts you'll stay A beacon of hope showing the way Maayong buntaga na tuntanan anita karoon sa atong programa ang mga labas nga huyuhul sa kalikopan, problem organisational figure to develop key competencies and behavior sa dili pa ko magsugod sa akong topic karon. Akong pasalamatan ang mga sponsor. CJ Element, nindot siyang gamiton nga haplak makapawa sa imong gipamati sa imong lawas o humot bagyo. Tawag lang 09233655734. Ang ikaduha, fast and organic deodorant. Nindot siyang gamiton sa inyong pan panimalay. Ilabina sa inyong mga basura poultry, Bigiri o guban pang mga baho. O natural radiant siya, o wala siya sa gol ng kinikas, tawag lang. 0955-195-1327 Ang ikatulo, bigna. Ang bigna, na makapahimo o natural and organic tawgi nga maharbis nimo og tulura kaadlaw og lami kaayo crunchy o humot pagyod. Tawag lang. 0947-3567-123 O karon ang atong pagkahisgutan o sa kinika-importante nga problema sa organisasyon o lang sa pagpalambo sa mga importante nga mga kahanas sa mga batasan. Importante, importante nga problema nga mahitabo sa organisasyon ang kapakyasan sa pagpalambo sa mga importanteng kahanas ug batasan sa mga empleyado kini nga naghatag og sayon sa pagsabot niini nga problema ug mga solusyon niini usa ka problema ang kulang sa pagpalambo sa importanteng kahanas ug batasan mao ay usa ka nga babag sa pag-uswag sa usa ka organisasyon kini mahimong moresulta sa usa pagkakabos nga produktibidad sa kulang sa epektibo nga komunikasyon o uban pang mga problema. Pananglitan, kung ang mga empleyado kulang sa kahanas sa pagsulbad sa problema, mahimo silang maglisod sa maong komunikasyon, mahimo silang maglisod sa pagtinabangay sa uban daghang mga hinungdan ngano nga ang mga organisasyon napakyas sa pagpalambo sa mga kahanas o pagbatasan sa ilang mga empleyado kini mahimong tungod sa kakulang sa plano walay klaro nga plano kung unsa mga kahanas na kinahanglang palamboon. kakulang sa mga resources walay igong budget o panahon alang sa pagbansay sa pagpalambo takulang sa suporta kikan sa management ang mga leader walay maghatag og suporta sa ilang mga empleyado sa pagpalambo sa ilang mga kahanas takulang sa access walay sistema sa pagsukod kung unsay level sa kahanas sa mga empleyado aron masulbad kini ang mga problema ang mga organisasyon kinahanglan nga maghimo og klarong plano i-identify ang mga hanas na kinahanglang papalambuon mag-allocate og igong resources magbuhat og budget o panahon alang sa pagbansay sa pagpalambo maghatag og suporta gikan sa management ang mga leader kinahanglan nga magdasig og magsuporta sa ilang mga empleyado maghimo og sistema sa pag-assess regular nga susihon kon unsay level sa kanahana sa mga empleyado. Maghatag og regular nga training of development opportunities. Maghatag og kurso, workshop o mentoring program. Ang pagpalambo sa importanteng kahanas o batasan sa mga empleyado may usaka importante nga lakang sa pag-uswag sa, usaka usa ka organisasyon sa husto nga plano o suporta ang mga organisasyon maghimog kahimo sa pagpalambo sa ilang mga empleyado ug makaangkon og katapusan, kalampusan sa mga organisasyon Dagang salamat sa pagtan-aw ang mga lab-as nga huyohoy sa kalikupan ug maayong buntag kanatong tanan. Days gone by, by, the earth was lush and green. But humans forgot what the earth had been. They took and they tore without a second glance. The balance was broken by a careless dance. But we are molify with a mission so clear to heal the earth and keep it dear. With Roger leading and to by his side, but Nice with wisdom, our guide, our pride. We saw the world changing, the forests burned, the rivers polluted. Lessons weren't learned, but in our hearts we knew the call to change our mindset, to save it all. Our pride, so we are mollified. With a mission so clear, to heal the earth and keep it dear, with Roger leading. And doctors by his side But I'm nice with wisdom Our guide, our pride Doctors of the earth, we stand as one Raja, doctors by and nice, our work's never done We teach and we guide with knowledge in hand To leave a legacy to protect this land We tell the world, it's time to change to hand over the earth, not rearrange to future generations will pass the key to a world restored, to live wild and free. Yes, we are more live by with a mission so clear to heal the earth. And keep it dear with Roger leading And doubt to by his side But, I'm nice with wisdom I'll die, I'll cry Together we rise, with knowledge and might For the Earth's future we'll stand and fight Bolivar we'll unites, with a purpose grand To heal the Earth, and take a stand